Ang lakas ng hangin. Ah, dito pala kumuha si Paring Hari ng ano, yung dahon ng lumboy, yung binigay niya sa akin. Wow, ang daming bunga. Ayan oh, kunin ko. Wow, ito oh. Ang tamis. Wow, ang tamis ng bunga ng lumboy. Ito palang lumboy, no? Marami palang pwedeng magamit ang kanyang dahon. Hinahanap ng kalalakihan. At ang bunga naman, ang tamis kakainin. Manguha ako dito. Saan na kaya si Paring Hari? Sabi ni Dudong J, nandito daw, kumuha ng bunga ng lumboy. Wow! Ang sarap naman nito. Wow! Sarap. Akyat ako. Wow! Ang dami ng lumboy. Yan oh. Ito oh. Wow! Kunin ko. Wow! Ang sakit. Wow. Alam mo guys, ito ang aming ubas dito sa bukid. Sarap oh. Ang sarap.
Pero sobrang hangin ngayon. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. Sarap. Ang hangin. Ang sarap talaga. Saan na kaya ngayon si Paring Hari? Ang sabi ni Dodong G, nandito daw. Hindi ko nakita. Ah, mamaya ko na yung hanapin. Kakain muna ako dito ng lumboy. Ito pala ano, oh, ito. Ang hanap ng kalalakihan, dahon ng lumboy. Malapit nang umulan. Umuwi na lang ako. Pasensya na po talaga sa inyo mga guys na hindi natapos ang vlog namin kasi umulan. So abangan na lang niyo po ang aming episode 2 bukas. Ito talaga si Paring Jack. Hindi ako sinipot. Siya tuloy, basang-basa ko. Sabi ko sa kanya na mag-vlog kami ngayon.
Hello guys. So, pasensya na guys na hindi natapos ang aming vlog ngayon kasi umulan. At nagpapasalamat po ako guys na nandito na po ako sa Guava Batch 2 hashtag Team LPM. So, nagpapasalamat po ako sa aming admin sa Pomelo Batch 2 hashtag Team LPM na napunta na po ako sa Guava. So ngayon guys, magpapakilala po kami sa inyo. So tatlo, apat kami talaga guys. So ang aking pamangkin ko wala dito kasi umulan. Apat kaming magkasama guys sa vlog namin, si pamangkin at kaibigan ko at ang espiritu ko. So ay papakilala ko po sa inyo guys. Ito. So ito guys, ang pinakamatalik kong kaibigan na kung may problema ako, nandyan siya lagi. So ito guys, basang-basa pa talaga ako. So ito pala ang kaibigan ko guys. Teka, teka, teka. Pasensya na po kanina na hindi natuloy ang vlog namin kasi umulan kasi eh. Abangan niyo bukas kung mahanap ko ba talaga si Paring Hari. Sayang hindi natuloy. Ako pala si Paring Jack. Hi po. Guava Batch 2 hashtag Team LPM. Eh, teka, teka. Nasaan ang espiritu mo? Bakit tatlo lang? Bakit? Dalawa lang tayo. Oo, oo. Teka, teka. Di ba tatlo tayo ngayon? Saan si ano? Ang espiritu ko. Hey, espiritu ko. Labas ka dyan. Saan ka ba? Labas ka muna dyan kasi magpapakilala tayo sa bago nating kaibigan sa Guava Batch 2 hashtag Team LPM. Saan ka na?
Bakit ba tinatawag mo ako? Galing ako natutulog. May bago na naman tayong kaibigan. Hello po. Ako pala si ang espiritu ni Paring Hari. So masaya talaga ako guys na may bago na naman kaming kaibigan. Papakita na naman ako ng lakas na kapangyarihan. Alam nyo guys, yung espiritu ko guys, lumabas lang to kapag matutulog ako. Kaya pala, kung makatulog ako, parang hindi na ako makagising kasi ito dito, marami pala itong kaaway na pareho niya, na espiritu din. Ba, lagi na lang akong mananaginip na masama, pero para sa kanya, totoo pala. Sige po, salamat po. Ito po ang Kasihan Vlogger.